Newsline.
Samantala, tinututukan na ng Department of Agriculture ang natanggap na ulat na sobrang supply ng kamatis sa ilang lalawigan. Ayon kay Agri spokesperson, Assistant Secretary Arnold de Mesa, nakikipag-ugnayan na sila sa kanilang mga regional offices sa Cordillera at Cagayan Valley para malaman ang buong sitwasyon at makapaglatag ng mga solusyon. Dagdag pa ng opisyal na kanilang tutulungan ang mga magsasaka sa market linkage at logistics para madala ang kanilang mga ani sa Metro Manila at sa Kadiwa stores. Binigyan din din ng ahensya na umaaksyon na sila para mapalaki ang mga cold storage at post-harvest facility para mapanatiling sariwa ang kanilang mga produkto. Itong tugon ng Agriculture Department matapos pamigay na lang ng ilang magsasaka ang isang truck ng kamatis dahil sa sobrang supply. Sa monitoring ng D A, bumagsak pa sa fifty pesos kada kilo ang presyo ng kamatis sa mga palengke dito sa Metro Manila.
Newsline.